Welcome or welcome back mga kababayan sa Tagalog Crime Stories, kung saan ibinabahagi ko ang aking obsession sa true crimes at isinasalaysay ko ito sa Tagalog. Kung gusto mo ang mga ganitong contents, make sure to subscribe at turn on all the notifications para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Kung gusto mo naman na suportahan ang aking channel sa ibang paraan, you may do so by checking these options.
She would bring them to school early in the morning and pick them up.
Ito ang video ng isang amang mangiyak-ngiyak na ipinagtanggol ang kanyang anak dahil sa bintang at pambabatikos na natatanggap nito mula sa publiko. Sinabi niya na hindi kayang gawin ng kanyang anak ang mga ibinibintang ng pamilya ng biktima at pati ng mga otoridad. Ngunit kahit anong iyak at pakiusap niya na itigil na ang pangdidikdik sa kanilang pamilya, ayon sa resulta ng investigasyon at mga ebidensya, ay may kinalaman ito sa pagpaslang sa sarili niya mismong asawa. Ano nga ba ang papel ng kanyang anak sa nangyaring pagpatay sa isa sa mga kilalang tao sa mundo ng racing? Ito ang kwento ng pighati ng pamilyang Pastor at ang matagal na nilang paghahanap sa hustisya. Natatandaan mo pa ba yung unang beses na ikaw ay na-in love na gusto mo na laging kayo ay magkasama at lagi kang masaya sa piling ng iyong kasintahan? Yan ang naramdaman ni Dalia at Enzo nang sila ay naging opisyal na magkarelasyon noong taong 2004. Ayon sa interview, silang dalawa ay nagkakilala sa isang rave party at nang makita ng 22 taong gulang na si Enzo, ang magandang si Dalia ay hindi niya napigilan na kunin ang cellphone number nito at mula doon ay nagkamabutihan na sila. Kung tatanungin mo ang kanilang mga kaibigan kung paano nila ilarawan ang dalawa, laging bukang bibig ng mga ito na sina Enzo ay good-looking pair na mahilig sa mga sasakyan. Kung ikaw ay car enthusiast at mahilig manood ng car racing tournament tulad ng NASCAR, maaaring narinig mo na ang pangalang Enzo Pastor. Siya ay anak ni Thomas Pastor na isa sa mga Pinoy racing patriarchs. Sa edad na 19 na taong gulang ay ang unang beses na siya ay sumali sa racing. Noong 2013, si Enzo ang naging kauna-unahang Filipino na sumali sa Euro Series Open Championship at nasungkit niya ang pang-apat na pwesto. Sa kanyang galing ay naimbitahan siya sa Macau Grand Prix at nanalo siya bilang second runner-up at dinaluhan niya rin ang Asian Formula 3 Series.
Habang ang kanyang karera ay umaarangkada, naging maayos din ang kanyang relasyon kay Dalia at ang kanilang pagsasama ay nagbunga ng dalawang anak na lalaki. Buwan ng Hunyo ng taong 2014 ay dinaluhan niya ang Asian V8 Championship at para makasali sa final leg nito gamit ang isang tow truck, ibiniyahe ni Enzo ang kanyang sasakyan kasama ang kanyang assistant na si Paulo Salazar patungong Pampanga noong gabi ng June 12, 2014. Habang binabaybay nila ang Congressional Avenue sa Quezon City ng madaling araw ng June 13, itinigil nila ang truck dahil umilaw ang red light. Habang naghihintay, isang motor ang tumigil at ang lalaki ay binaril si Enzo na nasa driver's seat. Naging mabilis ang pangyayari at pagkatapos umalingawngaw ng ilang putok ng baril, ay siya namang pagbagsak ng ulo ni Enzo sa kanang bahagi ng kanyang upuan. Kinaumagahan, ang mga racing fans at ilang mga artista ay ibinahagi ang kanilang pagkadismaya sa social media dahil pumutok ang balita na ang isa sa mga magagaling at sikat na Filipino racer na si Enzo Pastor ay pinatay. Ayon sa ulat, dalawang salarin na sakay ng motor ang bumaril sa racer. Naisugod pa ito sa malapit na ospital ngunit sa tindi ng tama ay hindi na ito nakaligtas. Si Enzo ay nakatanggap ng tama ng baril sa kanyang ulo, leeg at kanyang mga braso. Ang assistant niyang si Salazar na katabi niya noong nangyari ang pamamaril ay sugatan din dahil nadaplisan ito ng bala ng baril. Sa interview ay sinabi niya na hindi niya namukhaan ang salarin dahil ito ay naka-face mask. Ang balita tungkol sa kanyang pagkamatay ay laman ng bawat news outlet sa Pilipinas. Ayon sa statement ni Tom na ama ni Enzo, hindi lamang ito isang racer dahil ang kanyang anak ay isang hands-on na ama, isang mabuting asawa, mabait na kapatid at napakamasunurin na anak. Kaya hindi niya lubos maisip kung sino ang gustong pumatay dito. Ibinurol si Enzo sa Santuario de San Antonio sa Makati. Pagkalipas ng isang linggo, ang nooy dating Davao City Mayor na si Duterte na kaibigan din ni Enzo ay nag-alok ng pabuyang 1 milyong piso para sa taong makakapagbigay ng impormasyon tungkol sa mga gunmen. Ibinahagi niya na ang pabuya ay kinuha niya sa 5 million funds na mula sa mga negosyante at mga tao mula Davao. Ang pera ay orihinal na dapat gagamitin para mahuli ang mga sindikato sa kanilang probinsya. Nangako siya sa taong makakapagbigay ng leads na itatago nila ang pagkatao nito. Sa interview ay sinabi niya na merong promising career at country's pride si Enzo at hindi katanggap-tanggap na ito ay pinatay na parang isang aso.
Bago magtapos ang buwan ng Hunyo, si Noynoy Aquino, na dating presidente, ay nagpaunlak naman ng interview sa loob ng eroplano ng Philippine Airlines. Sinabi niya na meron ng mga good leads na sinusundan ng mga otoridad, ngunit yun lamang ang kaya niyang maibahagi dahil umuusad pa ang investigasyon. Ilang linggo ang lumipas at tila naging tahimik ang investigasyon ng mga otoridad. Pero noong August 27, 2014, iniharap ng mga kapulisan ang dalawang lalaki na di umanong may kinalaman sa pagpatay kay Enzo. Sila ay sina Domingo de Guzman o mas kilala bilang Sandy, na isang negosyante at isang racer din. Sinabi ng mga otoridad na ito ang mastermind habang ang gunman naman ay si Edgar Angel na isang pulis. Ngunit sa nakakagulat na twist, ang spokesperson ng QCPD ay ibinahagi na ang motibo sa pagpapatumba kay Enzo ay dahil sa love triangle. Sinabi nila na si Sandy ay karelasyon at kalaguyo ni Dahlia na asawa ni Enzo. Ang mga taong kabilang sa high society sa Maynila ay hindi makapaniwala sa alegasyon ng mga otoridad dahil ang pinag-uusapan nating mga tao na involved ay mula sa dalawa sa mga maimpluwensyang pamilya sa Maynila. Ang 28 taong gulang na eleganteng si Dahlia ay ang great-granddaughter ni Don Ramon Roces na mula sa isa sa mga makapangyarihang clan na kilala sa Philippine media. Ang kanyang lolo ay may-ari ng Manila Times at pinasok rin nila ang iba't ibang mga negosyo. Katulad ni Enzo, si Dahlia ay mahilig din sa mga sasakyan. Siya ay nagkolehiyo sa College at St. Benilde at noong nakilala niya si Enzo, siya ay isang full-time race car driver. Ang kanilang pagkahilig sa sasakyan ang naging daan kung bakit nagkasundo sila sa lahat ng bagay. Sa interview sa kanya noon ng Top Gear Philippines, sinabi ni Dahlia na kung hindi dahil sa paggabay sa kanya ni Enzo, ay hindi siya magiging maayos sa pagmamaneho. Para sa kanya ay hindi lamang niya partner si Enzo sa karera, kundi ito rin ang kanyang mentor sa buhay. Kasunod ng pasabog na ito ay nagsalita na ang mga magulang ni Enzo at naniniwala sila na si Dahlia ay may kinalaman sa nangyari. Ibinahagi ng ina ng Racer na kaya pala noong madaling araw na nabaril si Enzo ay tinangka pa silang pigilan ni Dahlia na mag-report sa mga pulis. Sinabi nito di umano, and I quote, "No mom, don't go, don't go to the police, it's just a random shooting, please." End quote. Ayon sa kanya ay agad niya itong pinaghinalaan dahil bakit hindi mo ire-report sa mga otoridad ang nangyari kung ang pinatay mismo ay ang sarili mong asawa. Kahit ang assistant ni Enzo na si Paulo Salazar ay sinabi sa mga imbestigador na noong gabi na sila ay bumabiyahe ay nagtaka siya dahil tawag ng tawag si Dahlia kay Enzo at lagi nitong tinatanong kung nasaang lugar na sila at anong ruta ang kanilang tinatahak, kahit pamilyar naman ang kanyang amo sa daan papuntang Pampanga.
Idinagdag niya na ang pagtawag nito ng ilang beses ay hindi normal. Sa sinumpaang salaysay ng yaya ng mga anak ni Enzo ng 8 taon na na si Chona Domen, ay nakalagay na sa tuwing si Enzo ay nasa ibang bansa, si Sandy ay madalas na bumisita sa bahay ni Dahlia sa Magallanes, Makati. Sa dokumento ay sinabi ni Chona, and I quote, "Pag-alis po ni Sir Enzo papuntang abroad para lumaban sa car race, may katext si Ma'am Dahlia na lalaki na pumupunta sa bahay ni Sir Enzo at nadidinig ko na may ginagawa si Ma'am Dahlia at ang lalaking ito sa kwarto." End quote. Ang lihim na relasyon ng dalawa ay nabunyag at nalaman ni Enzo na magkarelasyon na pala ang mga ito noong 2012 pa. Hindi nabanggit kung kailan sinabi ni Chona kay Enzo ang mga nangyayaring kababalaghan sa loob ng sarili niya mismong bahay. Ngunit nang malaman ito ng racer, ay nag-away ang mag-asawa. Ayon kay Chona ay nagsigawan ang mga ito sa loob ng kwarto at narinig niya na matindi ang pagtanggi ni Dahlia. Kaya sa galit, binasag ni Enzo ang mga gamit sa loob ng kanilang kwarto. Nilinaw ni Chona na sa 8 taon niyang paninilbihan sa mag-asawa ay ni minsan hindi niya ito nakitaan ng pasa o senyales na magpapahiwatig na pinagbubuhatan ng kamay ni Enzo si Dahlia. Sinabi din ni Chona na pagkatapos ng away ng dalawa ay dumating ang mga magulang ni Dahlia. Ang ina nito na tinawag niya Ma'am Valerie ay may dalang arnis at hinamon nito si Enzo na kumuha ng kutsilyo at silang dalawa ang magpatayan dahil hindi niya tanggap na sinasaktan nito ang kanyang anak. Sa kanyang statement ay sinabi rin ni Chona na kung may kaya man na pumatay kay Enzo, ay yun ang kalaguyo ng kanyang among babae na si Sandy de Guzman. Ayon sa CIDG, ang gunman na si PO2 Edgar ay orihinal na naaresto dahil nakitaan nila itong may dalang ipinagbabawal na gamot. Sa interview ay di umanong kusang umamin si Edgar na binayaran siya ni Sandy ng 100,000 pesos para ipatumba ang racer. Ang unang napagkasunduan ay dapat niya itong iligpit bago magpasko noong 2013. Pero nagkaroon lamang siya ng lakas ng loob noong June 2014. Ang mga imbestigador ay hindi naglabas ng anumang impormasyon tungkol sa detalye ng relasyon nina Sandy at Dahlia. Ngunit sa pagsasaliksik ko, si Sandy ay hindi lamang biglang sumulpot sa buhay ni Enzo. Sila ay magkakaibigan at katulad ng mag-asawang pastor, ito ay mahilig din sa mga sasakyan at ang kanyang negosyo ay nakafocus sa pagbebenta ng parte ng mga sasakyan na mula sa simple hanggang sa pinakamahal na sasakyan na alam mo. Ang mga akusasyon ng mga pulis at kahit ng kasambahay ay itinanggi ni Dahlia.
Sa kanyang affidavit ay binahagi nito na ang negosyante ay isa lamang kaibigan na madalas nadalo sa mga okasyon sa kanilang bahay. Ngunit ayon sa ulat ng mga reporters na sina Jerome Aning at Nancy Carvajal mula Inquirer, ang dalawang lalaki ay nagtalo sa Hive Bar sa BGC dahil natuklasan ni Enzo na siya ay niloloko na pala ng kanyang asawa sa loob ng 2 taon. Ang mga malalapit na kaibigan ng dalawa ay nagpatunay din na karelasyon nga ni Dahlia si Sandy. Kaya kapag si Enzo ay nasa Pilipinas, madalas nitong sundan ang dalawa para mahuli ang mga ito sa akto. Sa extrajudicial confession ni PO2 Edgar, hindi lamang si Sandy ang mastermind dahil idinawit niya na kasabwat sa plano si Dahlia. Inamin niya na nagkita silang tatlo sa pier. Doon ay ipinakita ni Sandy ang litrato ni Dahlia kung saan nakita niya na may mga pasa ito sa mukha at mga katawan na indikasyon na sinasaktan siya ni Enzo. Sinabi ng pulis na desperado siyang magkapera kaya sa halagang 100,000 piso ay tinanggap niya ang trabaho. Sa interview naman kay Sandy ay itinanggi nito ang mga paratang ng pulis at sinabi niya na hindi niya ito kilala kahit napatunayan na ng mga otoridad na ang dating asawa ni Sandy ay ang ninang ng bunsong anak ni PO2 Angel. Ngunit kahit anong tanggi niya, ang mga otoridad ay confident na malakas ang ebidensya nila laban dito dahil nasa kanilang mga kamay na ang mga call logs ni Dahlia na magpapatunay na kausap nito si Sandy bago patayin si Enzo. Mahigit isang buwan pagkatapos patayin si Enzo, si Chief Police Director Benjamin Magalong ay ibinahagi sa publiko na bago magkaroon ng kasunduan sina Sandy at PO2 Edgar, ito ay may kinontak na isa pang hitman para patumbahin si Enzo. Sinabi niya na ang lalaking nagngangalang Alvin Nadwa na nahuli nila sa ibang krimen ay umamin na kinontak siya ni Sandy. Iniharap ng mga otoridad si Nadwa sa publiko at sa press briefing ay sinabi niya na siya ay nagtatrabaho para kay Police Inspector Efren Oco at kaibigan nito na si Borby Rivera na kapitan ng isang barangay sa Tramo, Pasay City. Sa kanyang pasabog ay inakusahan niya na si Inspector Oco ay merong koneksyon sa Ozamis Robbery Holdup Group. Sa interview ay sinabi niya, and I quote, "Pag may gustong ipapatay si Kapitan Borby ay kinokontak niya si Inspector Oco para aksyual na magdala ng hitman sa kanya." End quote. Kinontak siya ng kapitan kaya nakipagkita siya kay Sandy sa isang bar sa Makati para planuhin ang lahat, ngunit hindi niya tinanggap ang trabaho dahil ang ibabayad lamang nito ay 200,000 pesos. Nang siya ay tumanggi, nag-alok pa ito ng 50,000 pesos na bonus kung matagumpay niyang mapapatay si Enzo. Sinabi ni Nadwa na hindi siya pipitsugi na hitman dahil kikilos lamang siya kung ang bayad ay 500,000 pesos. Kaya tinanggihan niya talaga ang trabaho.
Naging mainit ang mata ng publiko kay Dahlia kaya noong August 27, 2014, biglang nawala na tila na-deactivate o dinelete ang kanyang Facebook account. Ang mga reporters ay kinuha ang statement ng mga magulang ni Dahlia at katulad ng inaasahan ng mga tao, humarap ang kanyang ama at mangiyak-ngiyak nitong sinabi na inosente ang kanyang anak. Si Sandy na isang linggo pa lamang sa presinto ay agad namang nakalabas dahil pinayagan ito ng judge na makapagpiyansa sa halagang 80,000 pesos. Kung nagtataka kayo kung bakit gano'n na lamang at tila madali siyang nakapagpiyansa, ang dahilan dyan ay dahil ang kaso pala na naunang isinampa sa kanya ay hindi murder, kundi ang kaso ay illegal possession of firearms. Ayon sa eksplanasyon ng QCPD ay nung binisita nila ito ay nakakita sila ng mga dalawang baril pero hindi nakapagpakita ng lisensya si Sandy. Naunang maaprubahan ang kasong illegal possession of firearms at naghihintay pa sila na maproseso ng prosekusyon ang kasong murder. Kasunod ng pansamantalang paglaya ni Sandy ay siya namang pagbawi ni PO2 Edgar ng kanyang mga sinabi sa kanyang extrajudicial confession at kung hindi ka pa nagugulat dyan, si Dahlia ay nawawala rin. Ayon sa report, di umano'y pinilit lamang siya ng mga pulis sa QCPD na umamin na siya ang bumaril kay Enzo. Pero si Chief Superintendent Richard Albano ay humarap agad para isalba ang kanilang reputasyon. Sa interview ay sinabi niya na gamit ang mga CCTV ay napatunayan nila na hindi katulad ng naunang naiulat, mag-isa lamang si PO2 Edgar na pumatay kay Enzo. Tungkol naman sa akusasyon nito na tinakot lamang siya ng mga pulis, ay sinabi ng superintendent na wala itong katotohanan. Ayon sa kanya, bago ang interrogation na kanilang ginawa ay dumaan muna si PO2 Edgar sa medical check-up. At ang silid kung saan nangyari ang interview ay meron silang video camera na magpapatunay na hindi ito pinilit. Ang pagbawi ni PO2 Edgar sa kanyang mga sinabi ay hindi naman nakapigil sa mga otoridad para ipagpatuloy ang kaso. Kaya isang linggo pagkatapos niya makapagpiyansa, si Sandy at PO2 Edgar ay sinampahan ng kasong murder, habang parricide at frustrated murder naman ang isinampa kay Dahlia. Sa dokumento ay idinitalye ng mga pulis na noong June 12 bandang alas 5 hanggang alas 6 ng gabi, si PO2 Edgar ay nahuli sa CCTV ng isang mall sa Magallanes kung saan dumiretso ito sa parking lot. Doon ay kinuha niya ang isang motor na mula kay Sandy. Gamit ang data na nakita nila sa cellphone, si PO2 Angel ay nakatanggap ng mensahe mula kay Sandy at sinabi nito na ang kanyang target ay ang driver ng truck. Nireplyan naman niya ito na merong kasamang isang matandang lalaki ang target. At ang reply ng negosyante sa kanya ay na-quote, "Kung kasama yung tatay, birahin mo, dodoblehin ko." End quote.
Hindi ko alam kung bakit nasabi niya na matanda ang kasama ni Enzo. Maaari lamang tayong mag-speculate na marahil hindi niya gaanong maaninag ang mukha nito. Ngunit ang hindi niya alam, ang kasama ni Enzo ay ang kanyang assistant na si Salazar. Sinundan niya ang truck sa C5 Road pero ayon kay PO2 Edgar, hindi siya nakakuha ng magandang tiyempo hanggang tumigil ang truck sa intersection ng Visayas at Congressional Avenue sa Quezon City. Pagkatigil ng truck, bumaba siya sa motorsiklo. Naglakad siya patungo sa truck at pinaputukan niya si Enzo na nasa driver's seat. Ngunit kung akala mong magiging madali na lamang ang pag-aresto sa mga salarin ay hindi ito nangyari. Agad nagtago sina Dahlia at Sandy. Sa ika-100 araw ng pagkamatay ni Enzo, ang kanyang mga magulang ay dumulog muli sa korte para naman makuha ang custody ng mga anak nito na 6 at 9 na taong gulang lamang noon. Ayon kay Remy na ina ng racer, ang mga magulang ni Dahlia ay pinagbawalan silang makita ang mga bata. Para sa kanila, kapag nakontrol ng mga ito ang custody ng mga bata, kasunod noon ay magiging napakadali na lamang nilang makokontrol ang mga properties at negosyo na mamanahin ng mga anak ni Enzo. Ang pamilya naman ni Dahlia ay nilabanan ang kanilang kaso at sinabi nila na sa batas ng Pilipinas, sila ang mas may karapatan sa mga bata at lagi nilang sinasabi na hindi nila alam kung nasaan si Dahlia. Nang sumapit ang November 1, 2014, ang pamilya ni Enzo ay inalala siya ngunit ang urn na may litrato ni Enzo ay walang laman dahil ang abo nito ay ibinigay kay Dahlia alinsunod sa batas ng Pilipinas. Sa interview kay Remy ay nanawagan siya sa kanyang manugang na ibalik sa kanila ang abo ng kanyang anak at sinabi nito, and I quote, "In the name of decency, please, please return to us the ashes." End quote. Idinagdag din nila na maaaring lumabas na ng bansa si Dahlia. Ang kinatatakutan nila ay nagkatotoo dahil isang ulat ang lumabas na ito nga ay nakalabas na ng bansa. Merong balita na nagsabi na si Dahlia ay nasa Visayas kasama si Sandy. Merong ibang balita naman na nagsasabi na ito ay nasa Malaysia na. Ang isa pang mastermind na si Sandy ay hindi na rin mahagilap ng mga otoridad at ayon sa QCPD, nang puntahan nila ang bahay nito sa BF Homes para arestuhin, ay hinarap sila ng kasambahay at sinabi sa kanila na hindi na ito nakatira doon. Ipinangako naman ni Inspector Marcelo na kahit ang dating pulis na si Edgar pa lamang ang nasa kanilang custody, ay hindi sila titigil para maibigay sa pamilya ni Enzo ang hustisya.
Pagkalipas ng 10 buwan mula nang patayin si Enzo, sa wakas ay binaba na ang arrest warrant laban kay Dahlia. Ipinag-utos ni Assistant Prosecutor Susan Villanueva ng Quezon City Regional Trial Court Branch 91 na arestuhin ito. Kasunod ng paglabas ng arrest warrant ay nanawagan ulit ang ina ni Enzo na kung inosente talaga ito katulad ng iginigiit ng kanyang pamilya, ay dapat hindi matakot si Dahlia na humarap sa korte. Dahil napakahirap na maniwala na siya ay inosente kung siya ay laging nagtatago. Ilang linggo pagkatapos ma-issue ang arrest warrant, ang mukha ni Dahlia ay lumabas sa Interpol Wanted List. Ayon sa pamilya ni Enzo, ito ay nagtatago sa Kota Kinabalu, Malaysia. Ang paraan at kung ano ang ginawa nito para makalabas ng Pilipinas ay hindi malinaw. Ngunit kung matagal ka na sa channel na ito, hindi ito ang kauna-unahang pagkakataon na nakalabas ang isang wanted na tao sa Pilipinas. Ang ama ni Enzo na si Tom Pastor ay humarap sa press conference at ipinaalam niya sa publiko na handa siyang magbigay ng 1 milyong piso para sa taong kayang magturo sa kinaroroonan ni Sandy. Pagkatapos ng halos 2 buwan, ang kanilang pamilya ay nakatanggap ng magandang balita. Ayon sa ulat, gamit ang tip na natanggap ng NBI, sinugod nila ang isang hotel sa Cavite noong December 3, 2015, bandang alas 8 ng gabi. Doon ay nadakip nila si Sandy at natuklasan nila na ito ay umuupa ng isang kwarto sa Dasmariñas gamit ang pangalang Dennis Gregorio. Kalaunan ay nagpalit ito ng alias at tinawag na si Antoinette Gregorio. Kasunod noon, ang ama ni Enzo ay ikinalat sa publiko ang litrato ni Dahlia. Sinabi niya na ito ay lumipat sa Indonesia. Ang kanyang informant ay isang Indonesian immigration officer na nagkumpirma na ito ay may bago ng identity. Ito ang kanyang Indonesian driver's license. Doon ay nakalagay na hindi lamang si Dahlia nagpalit ng pangalan, kundi nagpakasal din ito sa isang Indonesian national. At siya ay tinatawag na ngayon bilang Amanda Maragit. Habang naghihintay ng paglilitis noong 2017, ang mastermind na si Sandy at gunman nito na si Edgar ay nagtangkang makapagpiyansa. Ngunit ang judge ay ibinasura ang kanilang petisyon. Noong kasagsagan ng pandemya, March 2020, ang pamilya ni Enzo ay nagulat dahil ang Court of Appeals ay ibinasura ang kasong parricide na isinampa laban kay Dahlia. Sa 44 na pahinang desisyon ni Associate Justice Franchito na sumuri sa mga ebidensya, walang probable cause ang prosekusyon at hindi nila napatunayan na may kinalaman talaga si Dahlia sa pagpatay sa kanyang asawa. Alinsunod sa desisyon ay pinababawi rin ng Associate Justice ang warrant of arrest at ang hold and departure order.
Natatandaan mo pa ba ang mga pulis na idinamay ni Nadwa? Ayon sa PNP, sinibak nila ang 15 mga pulis sa pwesto na lahat ay taga La Loma Police Station dahil ang mga ito ay napatunayang parte ng robbery at kidnapping. Nang ang mga ito ay na lifestyle check, ang mga pulis ay lumalabas na lahat ay milyonaryo. Noong August 6, 2017, si Borby Rivera na idinawit ni Nadwa ay pinatay ng isang hindi pa nakikilalang gunman sa harap ng ospital. Ito ay hindi na naisugod dahil siya ay dead on the spot. As of this recording, nakakulong pa rin sina Sandy at Edgar habang naghihintay ng paglilitis. Wala namang nakakaalam kung si Dalia o Amanda Maragit ay nasa Indonesia pa rin. Noong 2017, bukod sa ibinasura ng Court of Appeals ang kasong parricide laban kay Dalia, isa pang dagok ang naranasan ng pamilyang pastor dahil si Associate Justice Ramon Garcia ay iginawad ang full custody ng dalawang anak ni Enzo sa mga magulang ni Dalia. Magpahanggang ngayon ay hindi pa rin nakukuha ng mga magulang ni Enzo ang kanyang mga abo.
It's very technical and you will only learn as time goes. So we're very lucky that I became successful in this field. So to bring back the interest of Filipinos into motorsport, you have to make the racing exciting.
Kung ikaw ay nakinig hanggang sa dulo ng video na ito, maraming salamat sa panonood sa episode na ito. Please consider leaving a comment or i-like ang video na ito. At kung may kaso ka na gusto mong i-cover ko, please let me know. Magandang araw sa iyo, kabayan.